So ayun, good morning mga Lodi. Dito ako ngayon sa probinsya kung saan ako ipinanganak at saka kung saan ako medyo lumaki ng konti. So ito yung aming simbahan dito sa Palanas. So itong lugar na to, ayan o. Itong lugar na to, ito yung paborito naming laruan ng mga bata kami. Dito kami madalas nagtatakbuhan. So after 26 years, saka pa lang ako nakauwi. Medyo nakakamiss din, maraming nagbago. Yan, yung dating bakanting lote lang. Ito na siya ngayon. Yan, maraming siyang halaman. Basta madaming nagbago sa lugar na to. So marami rin akong mga alaalang nabuo nung araw dito kasi itong lugar na to yung kumbaga kinalakihan ko. Dito kami nanonood ng mga ano, dito kami nag-aabang ng mga dumadaang ano, shooting star paggabi. Nagkukwentuhan ng mga kalaro namin. So yun, nakakamiss lang pero at last nakauwi din. So nandito ako ngayon. So ilang araw lang naman ako dito. Baka ilang taon na ulit bago makauwi.
So, yun lang. Shinare ko lang. Bye-bye.